Sa Batangas pag nagawa na. And then we have the Bentley.
Ito na. Wow.
Yes. Ito yung Bentley.
Look at this. Ang ganda.
Ito ang binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob.
Ah, talaga?
May decanter.
Nilalagyan ng wine.
Yes.
Sosyal.
Pero hindi naman namin nagagamit.
<laughs>
So, ito. Ang inside niya naman, red and black. Ang interior, yes.
Mm, ganda rin, ha?
O, yan.
Mm.
Oh. So, ito, sorry. Yan.
Oo. Ayan. Nice!
Yan.
Very sporty ang loob.
Yes. Ay, sorry.
Mm.
So, ito yung, bakit hindi umu-open yung ilaw? Yan.
Oo.
Tapos, lumalabas sa sahig yung logo niya.
Oh, oh, oo nga, no? Astig, oh. May logo ng Bentley.
Yan.
Oh. Pag ano, so kasi, para may projector siya, oh.
Yes.
Nagpo-project siya ng logo sa floor.
Yan. Ito. Ito naman, kaya siya na ano, may ano siya dito.
Ayun! Oh my gosh! Look at that!
Actually, champagne glass.
Uh-huh.
Nagkamali ako. So, yan.
Champagne, oh.
Yan. Pwede siya dyan. Tapos, may champagne holder dito.
Mm.
Tapos, may, pwede mo siya ilagay dito kasi nag-chill.
Oh.
So, sabay chiller din siya. So, pag ano, yan, naka-armrest lang siya pag ano.
Oh, kasya yung champagne dyan. Wow, social, no?
Pag on a, norm, on a normal day.
Oo.
<laughs> Oo.
Para kang nasa ano, first class na eroplano.
Yan. Yan. So, pwede siyang ibalik. Yan. Isa sa mga reasons, pag kaka, may kakaiba, yun yung, yun yung gusto.
Oh, yun naman nag-a-attract sa'yo, no? Yung unique, no?
Yes. Oo. Yan. Yan.
Yan, galing.
And then we have the Maybach.
<laughs> Oo.
Mercedes-Benz Maybach.
Oo.
Uh, yung uh, S U V version ng kinuha namin.
Ito, ay.
Pati color niya, ganda, oh.
Yes. Nag ano siya, two-tone.
Ba't hindi gumagana? Ayun.
Oo.
Oo. So, ito, maganda din to. And then, of course, yung latest, ay, yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite. <laughs> Rolls Royce.
Cullinan.
Yes, the Rolls Royce.
Oo.
This is the Cullinan.
Oo.
So, yung Cullinan, S U V siya ng Rolls Royce. Pero, ang kaya lang iupo nito sa likod, tatlo.
Oo. Ang liit lang sa loob.
And kaya ako to binili. Mm.
Malaki-malaki siya kasi parang
Oo. Oo.
For, for comfort siya eh.
mak oh, ibig sabihin malawak yung
Ah,
Yes.
kikilusan mo, malalaki.
malalaki upuan, no?
Yes. Ah, uh, eto, maluwag lang yung likod niya.
Ah.
Parang pang-luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi Cullinan siya.
Ah.
Siya yung S U V ng, uh, ng uh, Rolls Royce.
Ah.
So, eto, yung dumating siya, naka-interior siya ng Hermes Orange.
Wow.
Oo. So, yan yung kulay ng Hermes.
Ganda sa loob, oh.
Tapos may skylight siya sa taas.
Parang may mga stars.
Yes.
Oh my gosh.
Mm.
No? Parang limo, no? Limo type, no?
Yes. Oo. Tapos ang doors niya pa ganyan.
Mm.
So, pa-open siya pa ganyan din. Yan.
So, kaya mo to kinuha dahil
Kasi ito, may payong, oh.
May back. Okay, thank you, thank you.
Natutuwa ako sa payong.
<laughs> natuwa siya sa payong.
Paano ba to? Ayan.
<laughs> Oo, ah.
Pero hindi ko pinagagamit tong payong na to.
O dahil hindi, hindi pwedeng gamitin.
Oo, kasi mahal yung payong.
Oo.
Ayan. So, ito yung payong niya.
Ganda na. <laughs> So, tig isang payong yan.
Yes, on both sides. So, yan yung feature niyang Rolls na kaya ako siya na, na, nabili kasi tuwa ako sa payong siya.
Ayun. Okay. <laughs> Tignan natin kung gaano kaluwag.
Ah, ayun. Uy, maluwag nga. Laki ng legroom.
Yes.